Ano naman?
Wow. Yung laman.
Ikaw? Ay, bulaklak?
Oh, yung ano, bulaklak, yung ano.
Sa wakas, natapos na ang aking dose oras na trabaho. Panggabi ako, kaya ngayon ay pauwi na rin ako. At dahil pauwi na rin ako, dito na ako dadaan sa may C five. Dahil ito lang yung ang aking gustong daan para mapabilis ang aking pag-uwi. Dahil doon sa kabila ay medyo matraffic. Dito kasi sa may C five, kunti lang ang traffic dito, kaya dito ako minsan dumadaan. Pero minsan doon din ako sa kabila dumadaan, sa may Sucat Road. Pero ngayon dito ako dadaan sa may C five kasi alam ko na mas maluwag dito. Kasi umaga, kunti lang ang traffic. Eh doon sa kabila, mas matraffic doon. Kasi umaga, pasukan ng mga estudyante, mga nagtatrabaho. Kaya dito na ako dadaan. Tingnan nyo naman ang kalsada guys. Oh, kunti lang ang traffic. Kunti lang ang dumadaan. Kahit magtakbo ka dito ng eighty o ninety o hanggat gusto mo. Sige, takbo ka hanggat maging kamoteng rider ka. Sige, tumakbo ka hanggat gusto mo dahil napakaluwag na kalsada. Mas pipiliin natin yung maluwag, walang traffic para makarating agad tayo sa ating pupuntahan. Lalo na kung may pasok tayo. Minsan kaya pag may pasok ako, pag panggabi ako, talaga pagpapasok ako, dito ako dumadaan sa may C five. Kasi bukod sa mga walang ginagawang mga construction site, dito napaka luwag. Minsan kaya, minsan matraffic din dito. Pero bibihira lang yung traffic dito pag may mga insidente na mga nangyayari. O, tingnan nyo naman, andito na agad ako sa may tulay. Yan, S M Sucat City. O, di ba? Paakyat na ako dito. Tapos ngayon, didiretso na ako doon sa may C five. Tapos doon na ako mag-U-turn sa unahan. Sa unahan ng, sa may, sa may unahan ng Shell. Doon na ako mag-U-turn. Tapos babalik ako dito sa may S M Sucat ulit. Sa baba. O, tingnan nyo guys. Di ba? Napakadali. Ang bilis ko lang. Kasi tumatakbo ako ng mga eighty lang. Kakaliwa na ako dito sa may unahan. Yan guys. O, di yun. O, dito. Dito na ako kakaliwa. Dito na ako mag-U-turn.
Dito sa kaliwa, medyo maraming sasakyan kasi siyempre yung mga papasok, mas maraming papasok ngayon kaysa mga pauwi. Kasi umaga galing ako sa panggabi na duty, eh ngayon pauwi na ako. Pero pwede ka naman dumaan, dumiretso doon sa may Gatchalian. Kung gugustuhin mo, pwede ka doon dumaan. Kaya lang, pag pumasok ka ng subdivision ng Gatchalian, magbabayad ka ng twenty pesos. Kasi lalo na wala tayong sticker, o kaya ibibigay mo yung I D mo doon, iiwan mo yung I D mo doon. Pero di natin pwede iiwan doon ang I D natin kung tatagos na tayo doon sa exit ng gate ng subdivision. Eh, kaya ang gagawin mo doon, kung papasok ka doon, didiretso ka doon, magbabayad ka ng twenty pesos. Kaya dito na ako dumaan, nag-U-turn na ako. Dito na ako sa may ilalim ng tulay, S M Sucat. Ayan, medyo matraffic na kasi dito minsan. Kasi andito yung mga maraming dumadaan na ano, lalo na yung mga estudyante pag may mga pasok. Pero minsan naman maluwag naman ang kalsada dito. Kaya lang minsan dito sa may Olivares ay medyo talaga matraffic kasi andito yung school ng Olivares. Kaya minsan na nagkakabuhol-buhol din ang traffic dito, lalo pag may mga pasok ang estudyante. Pero pag ganitong oras, eh, wala pa naman. Tapos dyan, sa kabila dyan, school din ng ano yan, ng elementary, ng ewan ko kung anong school yan, pero may school din dyan. Kaya medyo tayo nata-traffic dito, lalo sa hapon, labasan ng mga estudyante. Pero sa ngayon, okay naman. Wala naman traffic. Tingnan nyo naman takbo ko. Tuloy-tuloy. Yan. At dito naman sa may McDo, sa una ng McDo, yun, kakanan na ako dyan. Ibacom. Kakanan na ako dito. Dito na ako mag dadaan sa may Ibacom. Kasi may pupuntahan akong gutuhan. Kakain ako doon. Tsaka dito, kakanan na tayo. Medyo matraffic na dito minsan, lalo sa hapon. Kasi one way lang tayo dito. Kasi ginagawa nga yung kalsada. Ayan. Kung titingnan nyo naman, ayan, oh, one way. One way na tayo. Pero okay lang yan kasi yung sa side naman, sa bandang kanan naman yung ginagawa. Kunti na lang yung ginagawa dito. Pero pag natapos to, baka itutuloy pa nila yan. Kalsada na yan. Gagawin pa nila yan. Kasi dito sa may Ibacom, sa may Topland, bahain talaga dito. Kunting ulan, baha. Kaya ayan, ginagawa nila yung parang pinapataasan nila yung kalsada.
Lalo na dito sa may ano, yan, banda dito sa may Taplan. Bahain na dito. Sa panahon ng ganito, uh, matag-ulan na. Ayan. Ayan, dito, lalo dito banda. Ayan, oh, sira-sira na yung kalsada. Ayan, dito kami nahihirapan ng mga motorista. Lalo pag maulan, bahain. Ayan, kung titingnan nyo naman yung kalsada, oh, ginagawa. Mas pinapataas nila, oh. Ayan, oh. Tinaasan nila yung kalsada kasi yun nga ang problema dito. Halos ilang dekada na yung kalsada dito. Ngayon lang binigyan nila ng pansin. Halos ilang years na ako dumadaan dito sa Ibacom na to, Stopland. Ngayon lang binigyan nila ng pansin na pataasan yung kalsada. Kasi nga, kunting ulan, baha. Tapos dun sa unahan, may gutuhan dun. Dun tayo kakain ng goto. Napakasarap ng goto dyan, guys. Kung alam nyo lang. Minsan, pinipilahan din yan. Yan guys, malapit na. Dito talaga ako nasasarapan ng goto kasi bukod sa maraming laman, sa halagang singkwenta pesos, solve ka na. O yan, may mga kumakain na. O, kakaliwa na tayo. Dito tayo, dito. Yun. Ayan ang sinasabi ko sa inyo guys. Yan ang gotohan dito na masarap. Kaya minsan, makikita nyo to, madadaanan nyo to minsan.
Pag pupunta kayo dito sa Las Piñas, oh, tingnan nyo naman guys, oh. Oh, daming laman, oh. Kayo lang mamimili dito kung gusto niyo bulaklak, puso, isaw, tsaka mayroon pang iba, may tuwalya, may kung ano pa yung mga ibang ano nito, di ko alam yung ibang sahog nito. Ayan guys, oh. Oh, di ba? Oh, tara guys, mag-order na tayo. Kasi gutom na ako eh. Tuwing umaga, lagi akong dumadaan dito. Kasi nasasarapan talaga ako ng goto dito. Ayan. Lagi yung in-order ko dito ay laging puso. O, tara guys, kain na muna tayo. Oh. O, tingnan nyo. Maanghang. Tapos may tokwa, oh. Oh, yun. Ah, guys, papatayin ko muna yung video ko kasi hindi ako makakain. Dahil nga wala naman tayong videographer. Kaya mamaya, continuous ulit ako. O, kung gusto nyo ng buko, mayroon dito buko, sampung piso lang.
A few minutes later.
Ayan, dahil tapos na nga ako kumain, ito, pauwi na ako. At sa halagang singkwenta pesos, ikay busog na busog na. Dito lang yan sa may along C A Road. Ayan, kung makikita nyo, may mga kumakain na umaga pa lang. Lalo na ito mamaya, mga alas otso, mga bandang alas otso, alas nuwebe. Yan, pila-pila na yan dyan. At ito nga guys, kung nagustuhan nyo yung aking video,
Paki-like, share, and subscribe ng aking YouTube channel, Fort Lakwatsero. At sa aking page account, Fort Lakwatsero. Like, share, and follow. Thank you guys. So ulitin naman.